Kumusta? Malugod kang tinatanggap sa aming channel na Panalangin na May Layunin. Kung nandito ka ngayon, marahil ay nahihirapan kang makatulog. Tandaan mo na hindi ka nag-iisa. Tayong lahat ay dumadaan sa mga sandaling tila hindi mapigil ang ating isip at ang tulog ay tila isang malayong realidad. Ngunit ngayon, inaanyayahan kita na huminga ng malalim, magpakalma, at kumonekta sa Diyos. Ang panalanging ito ay ginawa para tulungan kang matagpuan ang kapayapaan at kaginhawaan na kailangan mo para sa isang tahimik na gabi.
Samahan mo ako?
Bago tayo magsimula, humanap ng komportableng lugar. Pwedeng ito'y ang iyong kama o isang tahimik na sulok ng iyong bahay. Kung maaari, patayin ang mga ilaw, sindihan ang kandila, o simpleng ipikit ang iyong mga mata at huminga ng malalim. Ang panalangin ay isang maselang oras ng pakikipag-usap sa Diyos, at ito ang iyong pagkakataon na ipagkatiwala sa Kanya ang iyong mga iniisip, alalahanin at pag-alala.
Tandaan, hindi ka nag-iisa.
Ang Diyos ay laging nasa iyong tabi, handang damayan ang lahat ng iyong pangangailangan. Mahal na Diyos, lumalapit ako sa iyo ngayong gabi upang magpasalamat sa araw na lumipas. Alam ko na, sa kabila ng mga hamon, naririto ako ngayon, may pagkakataon na magpahinga at manumbalik ang aking lakas. Panginoon, sa iyo ko ipinagkakatiwala ang lahat ng aking alalahanin at takot. Lahat ng bagay na hindi ko nagawang tapusin ngayong araw, lahat ng naiwan sa aking isip, sa iyo ko ito isinusuko. Naway mapahinga ko ang aking katawan at kaluluwa, dahil alam kong ikaw ang nag-alaga ng lahat. Ama, kilala mo ang aking puso at alam mo kung gaano ako nagpakahirap na matagpuan ang kapayapaan sa gabi. Madalas, pakiramdam ko ay hindi tumitigil ang aking isip, na ang aking mga iniisip ay nag-unahan, at ang aking puso ay hindi mapakali. Ngunit alam ko na ikaw ang Diyos ng kapayapaan, ang Diyos na nagpapakalma sa mga bagyo, at hinihiling ko na pakalmahin mo ngayon ang aking puso. Naway ang iyong kapayapaan, na higit pa sa lahat ng pang-unawa, ang magbantay sa aking isip at puso kay Kristo Jesus.
Panginoon, hinihiling ko na maramdaman ko ang iyong presensya sa sandaling ito. Naway madama ko ang iyong pagmamahal na yumayakap sa akin, nagdadala ng kapayapaan na labis kong kailangan. Alam kong maari akong magtiwala sa iyo, alam kong maari akong magpahinga sa iyong mga bisig, sapagkat ikaw ang aking kanlungan at kalakasan. Tulungan mo akong isuko ang lahat sa iyo, magtiwala na ang lahat ay nasa iyong mga kamay at wala akong dapat ipag-alala. Ako'y lubusang nagpapasakop sa iyo, Panginoon. Panginoon, alam kong bawat gabi ay isang bagong pagkakataon upang ako'y manumbalik, upang mapalapit sa iyo, at upang matagpuan ang kapayapaan na labis kong hinahangad. Hinihiling ko sa iyo, Panginoon, na ang lahat ng negatibong pag-isip ay mawala, na ang lahat ng aking pag-aalala at takot ay maglaho ngayon, sa pangalan ni Jesus. Naway mapuno ang aking puso ng iyong kapayapaan, ng iyong katahimikan, at naway mag-relax ng lubusan ang aking katawan. Diyos, hinihiling ko rin na pagpalain mo ang mga taong mahal ko. Naway magpahinga rin sila ng payapa, at maramdaman nila ang iyong proteksyon. Ibinibigay ko sa iyo ang aking pamilya, ang aking mga kaibigan, at ang lahat ng taong nagdadala ng saya sa aking puso. Naway maramdaman namin ang aming pagiging ligtas sa ilalim ng iyong proteksyon ngayong gabi. Panginoon, tulungan mo akong patawarin ang sinumang nakasakit sa akin ngayong araw. Ayokong dalhin ang mga hinanakit sa aking pagtulog. Ipinagkakaloob ko sa iyo ang anumang sama ng loob, anumang kirot, at hinihiling ko na ang iyong biyaya ang siyang magpanibago sa akin. Naway ako'y makatulog ng payapa. Alam na ang lahat ay nasa ayos dahil ikaw ang may kontrol.
Ngayon, huminga ka ng malalim kasama ko.
Huminga ng mabagal at ilabas. Sa paglabas ng hangin, isipin mong lumalabas din ang lahat ng tensyon mula sa iyong katawan. Muli, huminga at ilabas. Isipin ang presensya ng Diyos sa iyong paligid, tulad ng isang banayad na liwanag na bumabalot sa iyong buong pagkatao. Ang liwanag na ito ay nag-alaga sa iyo, nagpoprotekta sa iyong isip, at nagpapakalma sa iyong mga iniisip.
Ang Diyos ay siya na hindi natutulog, na laging nag-alaga sa atin, at siya ang nag-alaga sa iyo ngayon. Walang dapat ipag-alala, sapagkat siya ang may kontrol sa lahat ng bagay. Madama mong ligtas ka sa mga bisig ng Panginoon. Hayaan mong magpahinga ang iyong isip at madama ang presensya ng Diyos sa iyong tabi, tulad ng isang mapagmahal na ama na nag-alaga sa kanyang anak. Ama, nagpapasalamat ako sa sandaling ito. Salamat sa iyong presensya sa aking buhay, sa pagiging laging nasa aking tabi, kahit sa pinakamahirap na gabi. Salamat dahil alam kong makakapahinga ako sa iyo, na maari kong magtiwala na inaalagaan mo ang lahat habang ako'y natutulog. Ibinibigay ko sa iyo ang aking puso, ang aking mga iniisip, at ang buong pagkatao ko. Naway maging panibagong lakas ang aking pagtulog, na ako'y magising na may bagong enerhiya para sa panibagong araw na darating. Naway madama ko ang iyong kapayapaan ngayon at sa buong gabing ito. Salamat, Panginoon, sa pakikinig at sa pag-aalaga sa akin. Sa pangalan ni Hesus, ako'y nananalangin.
Amen.
Kung nanalangin ka kasama ko ngayong gabi, nagpapasalamat ako sa iyo sa pag-share ng espesyal na sandaling ito. Tandaan mo na ang Diyos ay laging nasa iyong tabi, handang pakinggan ang iyong mga panalangin at pakalmahin ang iyong puso. Kung ang panalangin ito ay nagdala ng kapayapaan sa iyo, ibahagi ito sa sinumang alam mong nangangailangan din ng payapang gabi. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel para makatanggap ng iba pang mga panalangin na tulad nito. Pagpalain nawa ng Diyos ang iyong gabi at naway magkaroon ka ng malalim at nakapagpapanibagong pahinga. Magandang gabi at manatili sa kapayapaan ng Panginoon.